May isang batang lalaki na ang pangalan ay Romeo. Tuwing umaga ay pinapatunog niya ang kampana sa kanilang baryo. Isang araw meron lalaki na biglang dumating na tinatawag nilang Salot. Nakita nito si Romeo at ang kanyang ama habang naglalakad. Inalok ng salot ang ama ni Romeo upang ito'y ipagbili para mabayaran ang utang ng ama ni Romeo. Nagalit ang ama ni Romeo sa sinabi ng taong tinatawag nilang Salot. Habang merong palaro ang bayan nila Romeo, nagsiga ng apoy ang salot sa bukid nila Romeo. Habang umaakyat si Romeo sa kanilang palaro, nakita niya ang sunog banda sa kanilang bukid kaya siya ay natigilan. Tumakbo ang ama ni Romeo at si Romeo sa kanilang bukid at nakita nila ang malaking apoy sa kanilang bukid. Pinasok ni Romeo ang kanilang bukirin para iligtas ang kanilang kambing. Pagtapos masunog ang kanilang bukirin, walang natira sa kanilang mga pananim kaya sila ay nabaon sa utang at halos wala na silang pagkain. Nalaman din ni Romeo na siya pala ay isang ampon lang ng kanyang mga magulang. Pero kahit nalaman ni Romeo na ampon lang siya ay hindi siya nagalit sa kanyang mga magulang dahil hindi siya pinabayaan ng mga ito. At hindi sa inaasahan nagkaroon ng karamdaman ang kanyang ama. Kailangan na kailangan mapagamot sa doktor ang kanyang ama para siya ay gumaling. Wala nang ibang maisip na paraan si Romeo kaya pinuntahan ni Romeo ang lalaking salot. Balak niya ipagbili ang kanyang sarili sa halagang kanilang pinagkasunduan para mapagamot ang kanyang ama. Bago umalis si Romeo sa kanilang baryo, napagamot niya na ang kanyang ama. At isinama na si Romeo ng lalaking tinatawag nilang Salot. Habang siya ay naglalakad, nakasalubong niya ang isang batang lalaki na ang pangalan ay Alfred. Habang sila ay nag-uusap ay parehas lang pala sila ng lugar na pupuntahan at parehas lang ng trabaho ang gagawin nila. Sa Milan ang pupuntahan nila para maglinis ng chiminya. Sa bawat episode ng palabas na ito ay sobrang nakakasabik at nakakatuwa. Dito mabubuo ang mga magkakaibigan at pagtutulungan ng bawat mga bata. Isa ito sa mga palabas na hinding-hindi ko makakalimutan dahil sa sobrang ganda. Dito nabuo ang Mga Itim na Magkakapatid. Ang title nga pala ang palabas na ito ay Mga Munting Pangarap ni Romeo. Sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-message lang po kayo sa comment section. Mention ko na lang kayo sa susunod na upload ko. Huwag nyo din kalimutan i-like ang page at YouTube channel ko, pahingi naman ng konting suporta, salamat.